Hello guys! For today's video ay wala muna tayong taping ngayon. At dahil wala nga tayong taping ngayon ay lilibangin muna natin ang ating sarili, kaya andito ngayon tayo sa G M A kung saan tayo manonood ng noontime show. Tara na, let's go!
Wow.
At andito na nga tayo guys sa kanilang second building kung saan tayo manonood ng kanilang noontime show at naghihintay na lamang tayo dito para papasukin sa studio. Tara na at maghintay na lamang tayo ng mga ilang minuto para makapasok sa kanilang studio.
Wow.
For the first step guys, dito sa tent na blue, nakala mo'y nasa impyerno dahil sa sobrang init. <laughs> And then, charis lang. Ito na nga yung first step guys, and ayan, pinag-fill up lamang kami at ginrupo-grupo kami. And sunod yan, ipinapasok din kami sa studio. At ayun na nga guys, dahil wag daw maingay, ihinaan lang natin yung boss natin. Welcome sa studio ng Tiktoclock. Para pala akong tanga dun. <laughs> Pati ba naman sa pag-edit, wag ding maingay. <laughs> By the way guys, live nga pala yung pinalabas itong Tiktoclock na to, pero nakalimutan ko na kung kailan yung date nito kasi medyo matagal na din po talaga itong video na ito.
Wow.
At nung matapos na nga yung live guys, ay pinalabas na nga kami dyan at pinakain na din kami. Libre naman yung pagkain dito guys, kaya goods na din. Paano nga ba ako nakapasok sa Tiktoclock?
Wow.
May bayad ba yung ginawa ko dito? So libre lamang po yung pagpasok at Tiktoclock. Meron pang allowance na one hundred pesos and libre din po yung food.
Wow.
Kaya goods na din sa mga gustong maglibang.
Wow.
For the lunch, meron tayong ginisang sayote at fried pork chop.
Wow.
Kain po tayo guys! At after nga nung lunch guys, ay pinapasok na ulit kami sa studio and for the green team naman tayo ngayon. Ito namang time na to ay taping na to at hindi na po siya live. Hindi ko lang alam kung kailan siya ipapalabas. Kaya i-enjoy na lamang natin ang ating panonood. Siya nga pala guys, ang laki nga pala ng studio ng Tiktoclock. Kaso kakaunti lamang po yung upuan ng audience kaya hindi po lahat ng mga kasama ko sa labas ay nakapasok.
Wow.
Saka nga po pala guys, kung mapupunta kayo ng Tiktoclock, ay magdala po kayo ng jacket kasi sobrang lamig sa studio ng Tiktoclock.
Wow.
While on commercial break, kulitang Jason Gainza and Wacky Kiray. Kung gusto niyo pong mapanood kung ano yung mga sinasabi nila dyan na nakakatawa is abangan niyo na lamang po sa aking reels. Kasi ang kulit po ng dalawang yan, sobra talaga at nakakatawa. Masaya sa Tiktoclock guys, at kung may time na pwede ulit bumalik dito ay babalik ulit kami, pero hindi na sa T L na nagpasok sa amin dito.
Wow.
Bakit? Basta, tingnan nyo na lang sa comment section. <laughs> And the charis lamang guys, so talagang masaya sa Tiktoclock. At yun na nga, kung gusto nyo mapanood kung ano yung mga sinasabi nila dito is abangan nyo na lamang sa aking reels at i-upload ko to doon. Yun lamang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli kong video. Peace!